Good morning, guys. Dito tayo sa Capiz. Sobrang mahamog dito sa Capiz. Oh. Kita niyo? Oh. Oh, kahamog-hamog. Oh. Hamog-hamog yun. Pero miskin mahamog pa tana, kita pa gihapon ang, aw, nasilak na ang adlaw. Silak na gihapon ang adlaw. Sa likod ko. Oh, pero hamog-hamog pa gid, oh. Hamog-hamog pa gid sobra. Nag-umpisa na og kang tugnaw. Kay October na, mas samot pa gid, oh. Bisan na nisilak na ang adlaw, pero hamog pa gihapon, no? Baga-baga pa gihapon ang hamog. So mao ni ang kuan ron sa Capiz.
Nakabalik na Ito pa.
Mahamog na. Ha? Mao lang to, guys. Kuan pa ron nang mahamog pa gihapon bisan alas 6 it aga yun eh. Padong mi karon sa lungsod, guys. Ano nga. Bye-bye.